Magandang araw muli mga kapatid sa lansangan. Narito na naman tayo upang pag-usapan ang mga mahalagang isyong panlansangan. Ang ating topic ngayon ay tungkol sa madalas na pagbaha sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila at sa iba pang mga lugar. Kung ikaw ay tipo ng tao na pag nakakita ng baha sa kalsada na tila parang malaking swimming pool ito para sa iyo at gusto mong mag-enjoy ng libre sa pagsuswimming sa baha, mayroon akong masamang balita para sa iyo. Pinagbabawal ng Metropolitan Manila Development Authority ang mga residente ng Metro Manila o sa iba pang lugar na lumangoy sa tubig baha para maglibang. Wala itong biro. Ang pagbabawal ay pangunahing nakatuon sa mga bata at may katuturan sa isang banda. Kahit na ito ay mahirap at imposibleng ipatupad tulad ng marami sa iba pang mga panuntunan sa megalopolis na ito, ang MMDA Regulation 24-003 ay nagsasaad na ang mga bata at matatanda ay ipinagbabawal ang paglangoy, paglalaro o hindi kinakailangang paglusong o paggawa ng anumang iba pang nakakalibang na aktibidad sa tubig baha. Mabilis na itinuro ng boss ng ahensya na si Romando Artes na ang mga regulasyon ay may pagkakaiba sa pagitan ng paglangoy sa tubig baha para gawing libangan at walang ibang pagpipilian kundi gawin ito para sa layunin ng paglikas mula sa isang lugar o pagpunta sa trabaho o paaralan. Ang mga parusa para sa paglabag sa bagong panuntunang ito ay maaaring itakda ng 17 local government units kung saan isang alkalde, San Juan City Francis Zamora, ang nagdeklara na ang paggawa nito sa kanyang teritoryo ay magdadala ng multa na hanggang 2,000 piso, depende sa dalas ng pagkakasala. Kasunod ng pagbabawal at mga kaakibat na parusa, magsisimula rin ang MMDA ng information drive na nagha-highlight sa mga panganib ng paglangoy sa tubig baha. Ang paggawa nito ay maaaring mukhang hindi nakakapinsalang kasiyahan, lalo na sa mga bata sa mga apektadong lugar. Ngunit ito ay talagang lubhang mapanganib sa maraming dahilan. Ang tubig baha ay kadalasang naglalaman ng lahat mula sa matutulis na bagay at mga labi hanggang sa dumi ng tao at mga namatay na hayop. Ang pagkakalantad sa mga ito ay hindi lamang humahantong sa malubhang pinsala, ngunit nagdudulot din ng mga impeksyon sa sugat, pantal sa balat, sakit sa gastrointestinal, tetanus at maging leptospirosis. Nanawagan din ang MMDA at Department of Health sa mga local government units at sa publiko na isagawa ang wastong pagtatapon ng basura na pumipigil sa pagbara ng mga drains at pag-usbong ng mga daga. Ayon sa DOH, ang ihi ng mga infected rodent ay pangunahing pinagmumulan ng leptospirosis, isang sakit na dulot ng bakterya. Kasama sa mga sintomas nito ang lagnat, pananakit ng ulo, pananakit ng kalamnan, pagsusuka o pagtatae. Sa malalang kaso, maaari itong humantong sa kidney o liver failure o pamamaga sa paligid ng utak at spinal cord. Sa totoo lang, kung tutuusin, hindi na kailangan ng mga batas na ito kung ang mga magulang ng mga batang naliligo sa tubig baha ay may disiplina sa kanilang mga anak. Ang magandang gobyerno ay nagsisimula sa ating sariling sambahayan. Hanggang dito na lang muna tayo. Sana mag-subscribe kayo at mag-like. Pakipindot na rin ang notification bell upang hindi kayo mahuhuli sa ating mga bagong videos. Ang channel na ito ay nagbibigay ng mga mahahalagang impormasyon patungkol sa ating mga motorista at iba pang isyong panlansangan. Maraming salamat sa patuloy pa rin ninyong panonood.